Hindi mo siya minessage nung napag-usapan siya lately recently?
Because of the scandal.
Baka i-quote ako. Siyempre, ang laki ng reaction ko. Sabi ko, ano nangyari dyan?
Ang laki ng reaction.
Napanood mo ba?
Di, na- di ka naman ganyan kalaki noon. Joke! Ay, ay, ay.
Mako-quote ka nga.
Makukote ako, di ba?
Ka.
Gulat ako, oh, ano nangyari? <laughs> But, ganyan naman kami. You know, alaga ni Douglas would always joke like that. Ganyan kami. We make fun of each other. But, dikit-dikit na yung ano, mga pusod namin.
Tsaka yung friendship hindi nawawala.
Bihira lang kami magkita, pero ganyan naman kami lagi.
Hindi nawawala.
Pero nagulat ka rin, pasabog, 'di ba?
Yeah, very impressive. <laughs>